Oh my God! Wow!
Patakid na rin daw ito. Ay, wala nga ni wari. At iyon, what's up mga idol oh. May customer kita oh. Ayan, gapaayos daw ng bike si Mian. Ay, ere ang problema. Pangalawang issue na to na na-experience ko sa HASSNS Pro. Yan. Ito yung karaniwang nagiging issue ng HASSNS Pro. Tapos patakid na rin daw ito. Yan. Kaya ayun, wala nang intro-intro.
At iyon, what's up sa inyo mga idolo? Ay nako, ay kumusta kayo dyan? At ito na naman tayo sa panibagong video at may magpapasira na naman sa atin. At idi nga di pala si Mian. Ay talagang yung kanya daw prehab ay nasabay doon sa pedal. Pero bago yun ay pinakabitan na rin niya ng kabitan baga ng battle cage. At irin nganit nako ay baka idi ma-ride ng malayo ay gusto'y may tubig. At nako ay tapos man din agad. At sabi ko ay yun na, binuksan na nga natin at checkin natin. Pero ayun, na notice ko baya naman ay sabi ko ay bakit nako ay ere ay napaka-importante ito mga idolo. Huwag nyo tong iwawala kasi ito'y napaka-importante sa HASSNS Pro na hub mga idolo. Yung maliit na washer na yan ay huwag nyong iwawala mga idolo. At ayun na nga ni ay o ituloy na natin ang video. At ere na nga ni binuka na natin yung kanyang hub at yung pre-hub. At na ere ay binaklas na rin natin yung kanyang mga pawls para naman maayos natin. At ere, kita mo naman nagkaputol-putol na yung spring ng kanyang pawls mga idolo. At bago natin ayusin, ayan na, nilinisan muna natin at gamit yung ating mahiwagang degreaser. Ay nako, ay aulitin ko naman, pag trip mo ba yan naman ng ganitong degreaser, ay nako, ay huwag ka na magdalawang isip, ay P M mo na agad ako o pumunta ka na din sa akin ba yan naman. At naire na talagang napakalinis na. At ayun, tinakira na natin ng D I Y na spring baya naman. At nako ay pagkatapos nga ni noon ay kinabit natin at nalimutan natin lagyan ng langis at kaunting grasa. At iyon na nga ni pagkatapos nga ni ay nako, sinalpak na natin agad yan. Wala nang intro-intro. At iri na nga ni oh, goods na agad. At iyon, pagbalik nga ni natin ay dahan-dahan para swak na swak dun sa kanyang lagayan. At edi na nga ni mga idolo, kita mo naman niya talagang goods na goods na ulit yung bike ni Mary Ann Prias. Ay nako. At irin na nga ni hinigpitan natin yung skewer at ayon pagkalagay, testing agad. At yun na nga ni nakita ang Panama at ireo, kita mo naman yan, okay na agad. At pagkatapos nun, ayun na ang inasabi, goods na mga idolo. Ready na daw siyang manuhog na naman ng mga idolo natin sa daan. Let's go!
At yun, di nakatiis, kapapalit na rin ang bearing ng bottom bracket. Kasi ito yung kalagayan.
At talagang hindi na kinaya ay nakalog na yung bottom bracket baya naman ayo. Pinadamay na rin ni Mian at irin na nga ni o pagkabuklat natin ay nako ay talagang kailangan ng serbisan or palitan ng bearings yung kanyang bottom bracket.
Oh my God! Wow!
Ay talagang mapapa oh my God wow ka at talagang nako ay gamit na gamit ay siguro sa ilog ay talagang napalaban ay syempre madali lang yan kasi install na lang. At pagkatapos nga ni nun ay grinasahan muna natin yung kanyang thread bago natin ibalik. At ayun na ay talagang kalumoy na nito na naman at makipagsabayan na naman ito sa mga kalalakihang mga siklista ay talagang idolo.
Wow!
Ay nako, pagkatapos nga ni nun ay nako ay wala na intro, higpitin na agad natin yan. At yun na pagkatapos ay pinatisting na nga agad natin kay Mian. At ayun na ay talagang tuwang-tuwa ay oh okay na agad daw. Ay nako, tumango na. Let's see.